Si Kuya Sam Verzosa, dati pa po siya nagbibigay sa Toys for a Cause two thousand eighteen.
Gusto niyo na makuha yung mga regalo ninyo?
Tunay ngang Pasko ang pinakaaabangang araw nating mga Pilipino.
Ayan, nakita nyo ba yung bisikleta, oh? Ang daming bike. Ito ay para sa mga bata.
Isang araw na puno ng kasiyahan, pagbibigayan, at pagmamahalan.
Gusto mo ng bike? Sige, sa'yo na yan. Merry Christmas!
Ngayong araw, hindi lang natin isinapuso ang diwa ng Kapaskuhan, isinabuhay din ni Boss Toyo ang diwa ng bayanihan. Katuwang ang malalapit na mga kaibigan na walang sawang nagbibigay suporta sa kanyang adbokasiya.
Never kong inangkin yung credit na yung Toys for a Cause is puro Toyo. Hindi. Ito ay joint effort.
Maliit na bagay lang kung tutuusin ang mga laruang ipinamahagi natin ngayong araw. Dahil ang totoong halaga nito ay ang di matatawarang ngiti at alaalang na ibahagi natin sa mahigit isang libong kabataan.
O, sa'yo yan. Merry Christmas!
Pati na rin sa mga kaibigang naglaan ng kanilang oras, maging bahagi lang ng platapormang nagnanais makatulong at makapaghatid ng saya ngayong Kapaskuhan. Kaya naman, asahan nyo na sa susunod na Pasko na muling kakatok sa inyong mga pintuan ang mga individual na kagaya ni Boss Toyo, dala-dala ang mga regalong magbibigay inspirasyon at pag-asa para sa lahat.
Grabe, sobrang daming tao, sobrang daming bata. Ganun pa man, masaya ako nakapagbigay kami ng konting saya at ngiti sa mga mukha ng mga bata dito sa Tondo. Thank you so much po sa lahat ng volunteers natin, sa mga influencers. Siyempre, sa kaibigan ko kay Boss Toyo, marami na naman tayong napasayang mga bata ngayong araw. Isang libo mahigit na mga kabataan. So sana next year makapagpasaya muli tayo. Again, ako po si S B, Sam Verzosa. Merry Christmas to everyone and Happy New Year! Sino gusto ng bike? Merry Christmas!